Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Aminado si Robin Padilla na hindi na niya enjoy ang politika dahil nahihirapan siyang matulog sa gabi. Nauna niyang binanggit na wala siyang planong kumandidato bilang senador, pero naipit siya sa hiling ng dating Pangulong Rodrigo Duterte at hindi rin naman niya akalaing magna number 1 siya sa eleksyon noon. Sa intimate media con ng senador bilang gaganap sa biopic ng dating senador at general na si Gringo Honasan ay natanong kung bakit hindi niya na-enjoy ang pagiging public servant. "Mahirap matulog sa gabi, hindi kagaya ng artista, wala akong peace of mind kasi dito nagtatrabaho ka na, tumulong ka na, hindi ko maintindihan ang mga tao. Pagdating mo sa bahay kapag natutulog ka na, naiisip ko pa rin ang dami pa ring tao na nagugutom. Kaya iba pag artista ka. Sa artista, kapag tumulong ka, nagbigay ka ng pera at pag uwi mo, masaya ka na kasi hindi mo naman trabaho yon, hindi mo tungkulin ang tumulong. Pero dahil ginagawa mo, ang saya-saya mo. Pero yung trabaho mo na ayusin ang buhay ng Pilipino tapos uuwi ka sa bahay, nako ang hirap, napakahirap." Inamin din ni Robin na hindi niya kayang baguhin ang sistema ng bansa dahil sobrang bulok ng sistema natin at saka mahirap baguhin. Ipinagdiinan na gusto ni Robin na baguhin ang saligang batas. Sana'y matuloy yung sinasabi ni Bongbong Marcos sa right sizing ng gobyerno. Sana matuloy na yon yung pagbabago ng form of government. Sana matuloy at sana ma-empower ang mga probinsya, ma-empower yung malalayong lugar. Sana huwag tayong mabuhay sa ayuda. Kasi lahat na lang ng nangyayari ngayon, ayuda, walang trabaho. Opinyon ng senador. Maraming nagsasabing sayang ang botong ibinigay kay Senador Robin dahil wala pang nangyayari sa mga pinangako niyang aayusin niya kapag nasa Senado na siya. Yun ang mas masakit kasi nakita na natin na ang bulok na sistema at nilabanan natin. Ngayon, nandun ka sa loob ng sistema, nilalabanan mo. Hindi ka makagalaw kasi yung sistema mismo kakainin ka ng buong buo. Sabi nga ng mga tao, wala naman akong ginagawa. Mga ma'am, mga sir, iisa lang po ako doon. 24 kami. Kahit na anong ganda at planong iniisip ko para sa taong bayan, kung yung 23 ay hindi ko naman sang-ayon sa'yo sa mga gusto mong gawin. Ang paliwanag niya. Sino-sino ba ang pwedeng sabihin kakampi ni Robin sa mga kapwa niya, senador? May mga pagkakataong kakampi mo lahat tulad ni Eddie Garcia.
Doon sa constitutional reform making changes of amendments, mukhang iisa lang ako doon sa medical cannabis. Yun yung mga gabay na nahihirapan ako, pagtatapat ng senador. Samantala, inamin din ng aktor ng kinikita niya bilang senador ay napupunta lahat sa pangtulong niya na kayang kikitain sa pelikula ay para sa personal niyang kailangan, lalo't may mga anak pa siyang maliliit. Anyway, sana raw ay masimulan na ang shooting ng Gringo Honasan Story bago pa bumalik ang plenaryo dahil hindi niya kayang lumiban para lang mag-shoot. Thanks guys for watching and God bless everyone.